Yan, good morning mga kagigil. Gusto na tayo ng bawang. Sibuyas. Ano bang talaga? Nakakagutong ka agad. Ano kung magigisa tayo ng bawang sibuyas? Nakakagutong agad mga kagigil. Meron tayong shrimp. Ano? Nadalagay tayong shrimp. Kunti lang naman. eh. Ayan ang sahog lang kung baga. Next na, put the soak ang in salt. Yan, binamad po natin siya sa tubig na may asin para hindi mapait, ano? Tapos nilamas-lamas natin. Ganun ang technique. Nalama ko pa kay Mother Bill. Yan. Gisa-gisa lang muna. Test ng yung eld water, no? Yan. Add tayo ng water. At sa it Okay na yan, no? Then, simmer, simmer. Maglagay tayo ng pork cubes. Ayan, lagay na po natin yung itlog, no? Tatlong itlog po yung ilalagay ko. Ayan. Huwag muna po natin hahaluin, no? Pabayaan muna natin siya maluto ng konti. Then, mix na natin. Ayan, mix na natin siya. No? Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan, luto na, no? itik na natin. Hmm. Ay, wow. Sarap. Sarap. Tarnuhan na lang natin ito ng na fried fish, ano? Ano tayo mga